So, ayun na nga, quick update lang sa S B nineteen official sa kanilang YouTube channel. So, ayun nga, pag uh, bago nga ako matulog dahil isa akong O F W dito sa Kuwait. So, nanonood talaga ako ng mga video ng uh, S B nineteen, no? So, ayun, nagulat ako bakit walang laman. Iba yung ano, and mayroong naka-live na ripple. So, nagulat ako and pumunta ako bigla sa Twitter, sa X, and ayun na nga, marami nga mga fans ang nagpost na nahack yung YouTube channel no ni S B nineteen Official. So, ayun nga, hindi ko nga pinindot, wala nga akong pinindot doon ano, dahil nagtaka din ako and wala yung ibang video nila. Parang yung pagtingin ko, pag open ko, parang anim or limang video lang yung nandoon. So, ayun, nakapagtaka, and ayun nga, maraming mga, mga fans na uh, nagpost ano and nag uh, message doon sa YouTube. And ayun nga, may mga sumagot pero kailangan nga yung official yung gumawa ng action. So ayun na, action na naman at naibalik na nga no. So pagtingin ko ngayon is nandoon na yung mga videos and naging okay na siya. So ayun, buti naman naagapan kaagad. So ayun, and syempre thank you din sa lahat ng mga fans ano na na nakita kaagad nila. Syempre yung iba nanonood talaga doon ano. So ayun, ngayon maayos na, okay na. And ayun, pinanood ko din yung video nung uh, sa S B nineteen official no, na nagpost sila yung uh, binigay ni uh, SpongeBob no, dahil doon sa uh, pa twenty-five anniversary. So ayun, pa birthday, ayun, yun lang po. Thank you.